Medyo umuulan na naman ho dito. Unang Balita. May apela si Senador Ronald Dela Rosa kay Pangulong Bongbong Marcos kasunod ng impormasyong pinapasok na ang International Criminal Court o ICC sa Pilipinas.
What I am asking from this government is to be man enough to please tell us what's the real score. Sabihan lang. Wala namang problema dyan. Sabihan lang, wag lang, wala lang patalikod na transaksyon. Pag sinabihan mo ako
Reaksyon niya ni Dela Rosa matapos banggitin ni dating Senador Antonio Trillanes IV na tapos nang kumalap ng ebidensya ang ICC laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at iba pang opisyal kaugnay sa war on drugs ng dating administrasyon. Si Dela Rosa ang PNP chief noong kasagsagan ng drug war. Sabi ng senador, handa naman siyang makipagtulungan sa ICC sakaling pinapasok nga sila ng gobyerno sa bansa. Sinisikap pa namin kunin ang pahayag ng Malacanang at Department of Justice kaugnay nito. Noong unang linggo ng Enero, sinabi ni Solicitor General Menardo Guevarra na hindi obligado ang Pilipinas na makipagtulungan sa ICC. Batay sa Rome Statute na bumuo sa ICC at sa utos ng Korte Suprema noong 2021, obligado pa rin ang Pilipinas na makipagtulungan sa investigasyon kahit kumalas na ang Pilipinas sa ICC noong March 2019.
Ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin ang nangungunang inaalala ng mga Pilipino batay sa nakalap na datos ng OCTA Research. Sa isinagawang tugon ng masa survey noong huling quarter ng 2023, lumabas na ang pagkontrol sa inflation o bilis sa mga bilihin ang top urgent national concern ng mga Pinoy. Sunod, ang pagkakaroon ng murang pagkain tulad ng bigas, gulay at karne. Pangatlo, ang paggawa ng maraming pang trabaho, pagtaas ng sahod ng mga manggagawa at pagsugpo sa kahirapan. 1% lang sa mga Pilipino ang nagsabing urgent concern ang pagbabago o pag-aamyenda ng konstitusyon. 1,200 Pilipino sumagot sa survey na may margin of errors na plus minus 3%.
Samantala, busy like a busy Kapuso First Lady of Primetime, Sanya Lopez. Nagsimula na ang taping ni Sanya para sa biggest family drama series ng 2024 na Pulang Araw. All out na raw ang paghahanda ng Kapuso actress para sa kanyang role na vaudeville dancer.
Medyo nag-a-adjust pa rin kami ni na Barbie, pero excited kami para dito sa proyekto na to kasi napakaganda. At yung iba rin namin mga kasama na cast ay nag-start na, kaya naman nakaka-excite.
Nagsimula na rin ang taping ng Encantadia Chronicles Sang'gre. Bukod sa New Generation of Sang'gre, makakasama rin ni Sanya ang kanyang OG Sang'gre Sisters. Samantala, tapos na ang shooting ng pinagbibidahang pelikula ni Sanya na Playtime, kasama sina Xian Lim, Colleen Garcia at Sparkle Star Faye Lorenzo.
9 na bahay naman ang nasunog sa Potrero, Malabon at may unang balita live si Darlene Cay. Darlene?
Ivan, tuluyan ang naapulang apoy dito sa Barangay Potrero, Malabon. 9 na bahay ang nasunog. Mag-aalas 4 ng madaling araw kanina, sumiklab ang apoy dito sa isang compound sa may MacArthur Highway sa Barangay Potrero. Kwento ng mga residente, nagising na lang sila na malaki na ang apoy. Dali-dali raw silang lumabas kaya halos wala na silang nabitbit o naisalbang gamit. Itinaas ng Bureau of Fire Protection sa ikalawang alarma ang sunog. Pagkatapos ng halos isang oras, tuluyan ding naapula ang apoy.
Sumigaw lang kasi yung kasama namin. Tapos na nagising na kami. Nagpanik na, malaki na.
Inabutan namin, ma'am, malaki na din siya eh. Pero kuha naman siya, hindi naman natin masasabing kumakalat pa. Yung ibang fire truck natin na malalaki, may option naman na daang maluwag. Pero yung iba dito, medyo yung katulad ng dinaanan ng fire truck namin, kasi may mga nakapark, pero penetrable pa naman.
Ivan, iniimbestigahan pa ng BFP yung sanhi ng apoy at kabuang pinsalang idinulot nito. Pumunta na rin dito yung mga kawani ng LGU para alamin yung pwede nilang maitulong sa mga residenteng nasunugan. Yan ang unang balita dito sa Malabon. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Pati ang mga alagang hayop apektado rin ng malamig na panahon. Sa Calasiao, Pangasinan nga, tinatrangkaso na mga baka at kalabaw. Samantala sa Negros Occidental naman, isinumite na sa Comelec ang nasa 180,000 pirma na nakalap para sa People's Initiative. Ang detalye ng mga yan sa unang balita ni Eileen Pedreso, GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Eileen?
Ivan, dito sa Negros Occidental, patuloy ang pagtanggap ng COMELEC sa mga signature sheet para sa isinasagawang People's Initiative na nagsusulong ng charter change.
Umabot na sa 180,000 na pirma mula sa Negros Occidental at Bacolod City ang naisumite ng mga grupong nagsusulong sa charter change base sa tala ng Commission on Election o COMELEC. Ang mga nakalap na pirma, subject for verification. May mahigit 2 million registered voters sa Negros Occidental at Bacolod City. Sa Barangay Alihis, Bacolod City, aminado ang punong barangay na mismong ang ilang opisyal nila ang nangunguna sa mga pagpapapirma sa mga residente para sa People's Initiative.
Di sa empleyado ko nga 300, magtagpulo-pulo lang, 3,000 na. Sa 48 ka purok chairman, magtagpulo-pulo.
Pero mariin itong itinanggi na may perang ipinamimigay kapalit ng pagpirma ng mga residente.
Mahigpit ang monitoring ng Municipal Agriculture Office sa mga alagang baka at kalabaw sa Calasiao, Pangasinan. May mga tinamaan na raw kasi ng bovine ephemeral fever o trangkaso sa mga hayop dahil sa malamig na panahon.
Pagka ganitong taglamig po, ang karamihan tumatama, yung sinasabi natin na ephemeral fever, yung tumatama sa mga ruminants, mga cattle, carabao, kambing, ano. Manageable naman po, basta importante maagapan, masabi nila kaagad para walang complication.
Inabisuhan ng Agriculture Office sa mga livestock owner na i-monitor ang kanilang mga alaga para maprotektahan laban sa sakit.
Actually, viral yon. So, pinupuntahan namin para walang complication. Nagbibigay ng po kami ng, nag-recommend kami antibiotics at the same time vitamins para wala na pong mga opportunistic bacteria na pwedeng tumama ulit.
Asali mi la, mabli bayar no veterinaryo, patambal. Kanyan iingatan la natan ta siyempre asali la. Ya nansasakit ira nen saman.
Kabilang sa sintomas ng trangkaso sa mga livestock ang kawalan ng gana sa pagkain. Mahalaga raw na mai-report agad para maagapan ang sakit ngayong malamig ang panahon. Ilang araw bago ang highlights ng Dinagyang Festival 2024 sa weekend, all set na ang lahat para sa engrandeng event in the Philippines. Asahan ang world-class performances mula sa mga tribo na lalahok sa Dinagyang Tribes Competition. Gayun din sa kasadyahan sa Kabanwahanan, Dinagyang Illumination at Sadsad sa Calle Real. Inaasahan din na mas marami ang mga turista na bibisita sa Dinagyang Festival ngayong taon.
For our downtown naman, I think 2023 we had at least 50,000. But this year, we're also preparing double than that. Kay subong, magasadya na gid.
Ivan, nakalatag na rin ang security plan sa Dinagyang Festival 2024. Ipinagbabawal pa rin ang pagdadala ng backpack sa mga activity area sa Iloilo City. Samantala, yan ang latest mula dito sa Bacolod City. Sa mga kapuso natin sa Western Visayas, abangan ang GMA Regional TV Early Edition mamaya pagkatapos ng unang hirit. Ivan?
Maraming salamat, Eileen Pedreso.
Giniit ni House Speaker Martin Romualdez na hindi siya ang nag-utos ng pangangalap ng pirma para sa People's Initiative na nagsusulong nga ng charter change. Mahigit kalahati na sa ngayon ang legislative district sa Pilipinas ang nagsumite ng pirma para sa People's Initiative. May unang balita si Mav Gonzales at Sandra Aguinaldo.
Sa 254 legislative districts sa Pilipinas, mahigit kalahati na ang nagsumite ng pirma para amyendahan ang saligang batas sa pamamagitan ng People's Initiative. Pero ayon sa veteranong election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal, dapat itigil na ng COMELEC ang pagtanggap ng mga signature sheet dahil hindi raw ito pwedeng maging basihan ng People's Initiative.
Ayon kay Macalintal, hindi pwedeng mauna ang mga pirma bago ang petisyon kaugnay sa People's Initiative dahil alinsunod sa desisyon ng Korte Suprema, kailangan mabasa muna ng mga pumirma ang petisyon. Sagot ng COMELEC,
No choice naman po ang COMELEC at this point. Number one, ministerial duty po namin yan. Baliwala lahat ang signatures na yan hanggat hindi pinafile sa amin ang formal na petisyon. So tingnan po natin at dapat obligasyon naman ng magpa-file ng petisyon ng proponent na kumbinsihin ang COMELEC na talagang naintindihan ng mga kababayan natin yung kanilang pinirmahan.
ang pagbubukas muli ng sesyon ng Kamara sinabayan ng kilos protesta ng ilang grupong kontra Chacha. Nagbabala rin ang ilang kongresistang kontra sa Chacha na kapag sinimulan ang proseso, baka may makalusot na mga amendment bukod sa economic provisions. Partikular na economic provisions lang kaugnay sa paglilimita sa pagmamay-ari ng mga dayuhan ang aamyendahan sa Resolution of Both Houses 6 na inihain sa Senado kamakailan ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Nauna nang sinabi ni Zubiri, itataya niya ang kanyang posisyon na economic amendment lang ang itutulak nila at kahit magsingit ang Kamara ng political amendment, hindi sila papayag. Si House Speaker Martin Romualdez muling naghayag ng suporta sa resolusyon.
This signals a strong sense of unity and purpose. The Congress of the Philippines, now acting as one body, will eventually fulfill the call for a reformed, responsible, and result-oriented constitutional framework. It is critical that we facilitate the entry of foreign capital and direct investments into our economy.
Giit din ni Romualdez, hindi siya ang nag-utos sa pangangalap ng pirma para sa People's Initiative. Kasunod ito ng pahayag ni Senador Bato de la Rosa na may mga congressman daw na lumapit sa kanya at nagsabing sumusunod lang sila sa utos kaya nagpapapirma. Hindi kinilala ni De La Rosa ang mga kongresistang nagkwento, pero ang pagkakasabi raw ang nag-utos umano sa kanila si Romualdez.
Boss, pasensya ka na, just following orders lang kami. May orders yung aming speaker. So, sunod lang kami sa order. O, following orders lang daw sila. So, wala tayong, mahirap din sisihin mo sila. Pero, kung tutuusin, pwede talaga sisihin. Bakit ba? Porque order, sunod ka lang rin na sunod. Eh, nakikinabang ka rin siguro dyan sa order na yan. Eh, yun ang sabi sa akin ng congressman eh. Eh, yun ang sabi sa akin. Oh, hindi ko na sabihin kung sino.
That's Senator Bato talking. I don't know what he's talking about. He has not mentioned any congressman, so that I don't respond to. No.
So you didn't give any orders po?
Si Senate Majority Leader Joel Villanueva nanawagan naman sa publiko na i-report ang mga umano'y suhol kapalit ng pirma para sa charter change.
Kung meron pong nagoyo, nabudol, o gusto niyo pong magreklamo at bawiin ang inyo pong pirma, huwag po kayong matakot na magsumbong. Magpadala po kayo ng post, ng video, picture o screenshot ng mga text ng mga panunuhol.
Si dating Pangulong Rodrigo Duterte naghayag ng pagkondena sa umano'y suhulan kapalit ng pirma para sa Chacha.
It does not only leave a bad taste in the mouth, actually, it's almost, how they term it, repugnant, a disgraceful act. So, hindi ako pabor kung gano'n, hintuin na lang nila. Ang end result nito is that a new constitution, if ever, it will just destroy the nation. It will open the floodgates of political abuses, pati the perpetuation of powers. Kung sino ngayon gusto nilang tumuloy-tumuloy.
Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales.
Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Ikinadidismaya raw ni Vice President Sara Duterte ang panunuhol umano ng ilan para makakuha ng pirma para sa People's Initiative.
It is an insult to the ordinary and poor Filipinos. It reflects the character of politicians of vote buying during elections. So, nakakasama ng loob na ginaganon yung mga tao na kailangan pa silang suhulan para papirmahin sa People's Initiative.
Sa pagbisita ng Vice Presidente sa Davao City, sinabi niyang malaking insulto sa mga Pilipino ang pamimili ng mga pirma. Apela niya dapat ingatan ang ating saligang batas. Sa kanya naman talumpati, inilahad ni Duterte ang plano niyang tumakbo sa susunod na eleksyon. Hindi niya tinukoy kung sa anong posisyon siya kakandidato. Sa 2028 pa matatapos ang kanyang termino bilang Vice Presidente. Sa 2025 naman ang susunod na eleksyon para sa mga senador, kongresista at mga lokal na opisyal.
Nakadungog ko nga ang akoang igsuon, si Mayor Baste, ug ang akoang maguwang, si Congressman Pulong, nagsulti sila nga di sila modagan. Basin di sila modagan sa sunod na eleksyon. So mao nang naa ko dinhi sa inyo ha, kay mangampanya ko sa inyo ha, kay modagan ko sa sunod na eleksyon.
Kung malamig na panahon ang nararamdaman sa ilang bahagi ng bansa, epekto naman ng El Nino ang nararanasan sa mga sakahan sa ilang probinsya. Narito ang unang balita.
Nagkabitak-bitak na ang ilang sakahan sa Vintar, Ilocos Norte dahil sa mainit na panahon. Nalanta na rin ng ilang pananim gaya ng kamatis. Ang palay naman ay ipinapakain na lang sa mga hayop para mapakinabangan. Ayon sa ilang magsasaka, mababa na ang antas ng tubig sa balon kung saan sila kumukuha ng tubig. Naghihintay rin sila ng tubig ulan para sa kanilang mga pananim. Ramdam din ang epekto ng El Nino sa ilang palayan sa Gamu, Isabela. Problema rin ng ilang magsasaka ang irigasyon para sa mga natutuyo nilang pananim. Kalbaryo rin para sa ilang magsasaka sa Samal, Bataan ang mabilis na pagkatuyo ng ilang palayan dahil sa mainit na panahon. Umaapela sila sa gobyerno na ibaba ang presyo ng produktong petrolyo na ginagamit nila sa water pump para sa patubig. Maaga namang nag-ani ng kamatis ang ilang magsasaka sa barangay Malainin sa Ibaan, Batangas. Nababahala sila sa nararanasang matinding init.
Hindi naman kami pwedeng tumanim ng tuyo, but tatanim ka ng tuyo, mga tatanim ka ng mga Marso, tapos ay uulan ng mga Mayo, Hunyo, wala na rin ang pananim. Kahit diligin, wala na yun.
Malaking dagok din sa mga bangus growers sa Dagupan City ang mainit na panahon. Apektado kasi ang paglaki ng mga bangus ng bumabang level ng tubig sa palaisdaan kahit sagana sila sa feeds.
Apektado ang paglaki nila pag mababaw. Saka mahinang pagkain nila. Mahinang pag kumakain sila, konti-konti lang. Siyempre nababawasan pa yun pag meron namamatay, dalawa, tatlo, ganyan.
Ayon sa ilang eksperto, ang pagtama ng neap tide o alaal dahil sa mababaw na antas ng tubig ay maaaring humantong sa fish kill. Halos tuyo na rin ang ilang sakahan sa Leganes, Iloilo. Problema rin doon ang pagkukunan ng supply ng tubig.
Nakagwala bunga niya kag magdula ang tubig ti okay na na. May kuwaon lang gabis kang gamay-gamay lang. Oo. Oo, paspalan na lang.
Sa Ampatuan, Maguindanao del Sur, natutuyo na ang ilang maisan dahil sa matinding init. Apektado nito ang paglaki ng mga pananim na mais. Nababahala sila na kung magtuloy-tuloy ang mainit na panahon ay hindi na nila mapakinabangan ang mga tanim na mais. Para tugunan ang lumalang problema sa El Nino at ang epekto nito lalo na sa sektor ng agrikultura, muling binuhay ng gobyerno ang Task Force El Nino. Yan ang unang balita. Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Pinag-aaralan ng Land Transportation Office kung kailangan magbigay ng special permit sa ilang ruta kapag bawal nang bumiyahe ang mga tradisyonal na jeepney na hindi sumali sa PUV Modernization Program. Makipag-ugnayan daw ang LTO sa Department of Transportation at Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB, tungkol dito. Paghahanda raw ito sa posibilidad na kulangin ang mga sasakyan simula February 1 kapag nagsimula ng hulihin ang mga jeep na walang kooperatiba o korporasyon.
We're assessing the areas, no, like Cubao, para alam namin rin kung anong support facility we can still coordinate with LTFRB, DOTR na baka pwedeng magbigay ng special permit. Ayaw naman natin na mag-enforce tapos mawala ng sasakyan ng mga tao sa baba.
Showbiz Chika, nakabonding sa panonood ng Kapuso Stream ang ilang bida ng GMA Prime Series kagabi. Pagkatapos ng mga intense eksena sa Love, Die, Repeat, present during commercials ang ilang cast members. Nakijoin sina Jennylyn Mercado, Xian Lim, Mike Tan at Valeen Montenegro.
Nag-share sila ng behind-the-scenes chika, gaya ng pag-shoot sa time loop scenes na medyo challenging daw. Gaya sa serye, may hugot naman ang mga bida tungkol sa second chances pagdating sa love.
Aww.
Let's hear it.
Naniniwala pa rin ako sa second chance kasi, 'di ba, marami kang matututunan eh sa unang pagkakataon. Nagbabago naman bawat tao eh. So ako, posible.
Lahat naman ng, sabi nga ni Jen, lahat naman ng tao deserving sa second chance.
I really believe in second, third, fourth, unlimited chances. But sometimes life happens, you know? So you never know.
And Martin Del Rosario. Pagkatapos nila, sumalang din sa Kapuso Stream ang ilang cast members ng Asawa ng Asawa Ko. Nag-share din ng sikreto sina Joem Bascon, Liezel Lopez, Martin Del Rosario at Jennifer Maravilla. May pa-shoutout pa sila sa mga kapusong tumutok sa Prime Serye Online. Thankful din sila sa suportang natanggap ng Asawa ng Asawa Ko.
Na pull off namin yung mga dapat namin gawin. I'm happy with everyone here na maganda yung nagawa naming show para sa mga kapuso na.
Siyempre, ang gagaling po ng mga kasama kong artista. So talagang kailangan i-up natin ang ating acting level.
Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.